Ay, gagawa na pala.
Hey, yo, what's up sa inyo mga kaibigan? So, welcome back nga pala sa panibago na namang video. So, today's video is nasa ibang world na ako kasi yung pala sa isang world ko doon sa Survival of African Counties is
What the? Ang sakit.
nawala ang achievements ko. Kaya, so ngayon, ano, nandito ako, babawiin ko yung achievements ko guys.
Aray ko. Ang sakit ng labi mo.
So, let's go.
Sakit mo sa akin. Ay,
So, nandito na tayo guys. Ayan, nakikita nyo ba to? Uy! Hello, winasak ng mga zombie yung ano, storage room.
Ang sakit!
Sayang yun guys.
Kayo ah.
Wala muna tayong face cam guys kasi guys, ano, masyado na kasi tayo, ano dun.
Mga zombie kayo?
Hindi na tayo maano sa face cam. Kaya mag-off cam muna tayo kasi nakikita na naman, di ba, hindi nakikita ng maayos. So, especially dahil malapit na ang Pasko, is bibili tayo ng iPega.
Ay, pera.
Dito, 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 dito. Yan. So, may nakuha ko diamonds dito. So, akala niyo nag-cheat ako. Sige guys, papakita ko sa inyo ang settings ko. Yan. Ito yung world name ko guys is Minecraft Survival. Wala ang bawian. Survival ako guys. Tapos, default. Tapos hard. Tapos, friendly fire.
Tatawitin, mami mo.
Show coordinates.
Tugod, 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 tugod.
Yan. Tapos, active cheats. Hindi ko ina-active yung cheats ko guys kasi tingnan nyo ang mangyayari. Turn off achievements. So, go back na lang natin kasi baka masayang ang ating achievements. So, game tayo dito. Kasi guys, kung yung nahanap ko tong diamond guys, nanood kasi ako kay Kuya Wetsky guys na pag nag-11 daw yung coordinates dyan, magiging, ano, makakahanap na daw kayo ng diamonds.
Oh.
Uy, oh, wala na yung pickaxe natin.
Kung anong tama dito na cellphone kayo dyan.
Hindi mo tayo mag-i-sprint.
100,000 pieces!
Hindi tayo mag-i-sprint guys kasi masyado tayong mawawala yung pagkain natin. Mamamatay tayo. Top, oops. Oh. Tapos guys,
Yung ano,
ito guys. Oh, nawala na. At pickaxe. Akyat tayo dito sa taas. Ito guys, may nakuha ko dito. Cool. So kaganina guys, may napansin akong slime dito ng anak eh. So, patalbog-talbog siya dito, kaya siguro siya namatay. Katakot nga ako nung una eh. Kuha tayo ng pickaxe.
So guys, gagawa nga pala ako ng ano, harang dito sa ano, katulad na sa Survival of African Countries guys. Para walang makapasok sa zombies. Ay, hindi pala yun guys. Yung mismong harang lang. Yung hindi talaga makakatalon yung mga zombies. Kailangan ng fence tsaka flat na wood tsaka isang oak wood o kaya bato.
Ano yung Dexter? Ano yun? Ano yan, Dexter? Ano yan?
Huwag tayo lalabas, magmimina muna tayo.
Yung barko?
Sino? So, ayan guys, napapansin nyo ba yan? Ayan, yan, ano yan guys, is, ano yan, wet farm. Wet farm ko yan guys, nakakatulad kay MC. Oh my God! Oh my God.
Takot din ako dyan sa creeper eh. Asan ba creeper?
Sayang na lahat guys, na pinaghirapan natin dito.
Sabog yung bahay mo?
Oh my
Mo ba sumabog?
goodness guys. Wala na guys, ganyan lang. Sige guys. Sige.
Put your hands up, pretty, yeah. Are you ready? Na, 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 na.
Grabe.
Aalis kami dyan.
Prince!
Hoy.
Yung anong hoy?
Anong ilaw? Hindi ako nagbukas nun.
Naligpitan ko yun guys eh.
Wala.
Say something, I'm giving up for you.
Diyan ka man eh.
Pero huwag tayo mag-alala guys, dito tayo maninirahan. Ayun na, nandito na yung sinasabi ko sa inyo is smile, ay smile, slime. Ayun na. Working slime.
Smile. <laughs> Sabi ko nga tayo sa smile. Baka matikman
Wala mo, sinabi ko sa inyo.
Dito hindi yan mabubuksan. May kupal dito na nakaharang.
Supot ang binata.
Oo.
Kaya may pa kayo. Meron. Di ba? Sabihin natin yun sa taga-manok. Ano yung mga manok? Taga-manok. Sabihin natin sa nagtitinda ng manok yun. Taga-manok. Tara, sabihin natin sa taga-manok. Tara,
Sige, underground base na, guys. Underground base.
Parang ako si Jake. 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 Ako si Jake.
Dito tayo manirahan ngayon. No choice naman tayo, guys, eh. It's in the air. Ay, naku, guys. Ay, gago.
Ano ba naman yan,
Ilang mga ano pa kaya yung mga ginastos ko na dirt dun, guys. Mahirapan ko kuhaan yung dirt na yun tapos ganun lang mangyayari. Why naman ganun?
Didikit lang sa ano, halaman.
Why naman ganun, guys? Why naman ganun?
Ba't ibang uri ng ano? Ba't mamamay ng nanay mo?
Grabe naman yun. Ano kayang pagkain itong llama, guys? Ang pagkain niya. Ayaw nyo ng wheat?
Ayun.
Ayaw nyo ng wheat? Ski?
Ayun na naman, guys.
What?
Dito na tayo. What's up, mga ka-George George?
Yes.
Uy, flicker na.
Oo. Ay,
Survival ako kasi
Ayos niyo.
So, katarungan.
What? Ligtas ka pa?
Uy, dito ka sumabog, men! Dito ka sumabog, wag dyan.
Tayo lang pinagkukuha ko dito, guys.
Uy, di ako pupunta dyan. Wala ka naman damage eh.
Hmm?
Salamat sa mga sand, oh. Pwede ko ilagay kay Naruto to, ah. Salamat dito, ah.
Salamat sa
Grabe. Pero ganyan talaga ang tadhana. Say something, I'm giving up on. Tulog po ako. Siguro, meron siguro ang kademonyohan ng aking gamay. Gumalaw. Siguro, meron siguro ang kademonyohan na aking kamay. Gumalaw.
Bitbitan na ng bayag sa kanang itlog kami. Inform. Pauna na lang makakuha ng bayag.
Sound empty na.
Pati Argentina.
Hanggang Japan, Argentina. Hanggang Colombia, Argentina. What? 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 What?
What? What the fuck?
What?
What?
Palagi na lang ganun, guys.
Sumakay ka dyan.
Paalam, village.
Yung Titanic! Ay. Yung barko.
Guys, no, guys, eh, kung mag-ano na lang kaya ako, guys. Maghanap ng panibagong village. Kasi guys, hindi na tama itong ginagawa nila, guys, eh. Puro na lang sila sabog. Pinasabog na nga, pinatay pa ng villager. Pati Zombie villager dito.
Ang papatay nun. Pumunta ka lang doon.
Grabe naman sila.
Sayang naman yung bahay mo, yung shop mo.
Wala pa tayong lunas dun, guys, sa ano. Doon sa Corn Beef 19. Tawag kasi dun ni Kuya Ace Daniel sa pag nag-zombie villager, Corn Beef 19.
Bago na bantay ko pero.
Grabe naman kayo. Pinasabog niyo na ang bahay ko. Lahat-lahat.
Opa, ako na rin yung Kuya John.
Pati diamonds pa guys, di ko pa nakuha. Ah. Dito pa guys yung mga wheat farm ko guys. Sama daw. Mamaya, mahina yung wifi eh. Ito guys, so, huwag yung papasabugin ko guys.
Ay.
Kasi mahal ko pa yan. Ang pakain ko pa sa mga baboy tsaka sa mga ano ko yan guys. Maawa naman sila kung okay lang ako yung
Yan na, bawian mo na Kuya John. Bawi.
okay, hindi na talaga ako bawi dyan. May llama pa dito guys. Kawawa rin yung llama guys. Try natin silang labanan.
Ano kayang mangyayari? Tangina, babawi na.
Uy, puro tumuri. Lang guys. Patayin ko na itong mga villager dito.
Days, for this days, but without you are by my side.
Saan kayo? Makakabawi din natin guys.
Nawala pa yung smile.
Wala na tayong maano dito guys, kundi magkulong na lang tayo dito.
Ang panoorin ko na nun, nagnakaw si Bibuyog, Bibuyog!
Sorry pero
Nagnakaw si Bibuyog.
Nagnakaw si Bubuyog.
Madla people sa inyo mga kaibigan. Ay, mad busy, magandang hapon. Mad busy sa inyo.
Nakadashboard. Ore, paalam sa bahay. Sa inyo na yun mga zombie. Hindi nila alam na sa may basement.
Ang hirap pala mag-hard guys. Dapat nag-normal na lang tayo. Napaka nila guys. Pero ipipilitin pa rin natin mag-hard guys.
Pipilitin mo pa.
Sayang na yung emerald na nahukay ko guys.
Tapos, sinayang nila yung diamonds.
Yung ano, yung nagpapalipad ng saranggola. Tapos yung bata yung lumipad. <laughs>
Oh my gosh, guys, talaga to guys.
Naalala. Di ba ang cute?
Lang guys.
Di ba?
Ano pa natin to? Oh, napakamalas guys. Napakamalas. Napakamalas, napakamalas. Bakit ba nangyayari sa akin to? Ayokong makita yung slime dito. Ayoko siyang makita. Pangit nyo. Wala kayong puso. Pati ba naman napaka-dirt lang na bahay. Sinira nyo pa. Ano bang klaseng tao kayo? Sayang guys. Sobrang sayang boy. May zombie ba dito? May zombie dito ha. Sasabihin ko, ito lang ang sasabihin ko sa inyo. Nananahimik na ako. Huwag niyo pilitin na magalit ng magalit ng magalit ng magalit ka. Magalit. Pap, pap. Magalit na magalit. Antayin na magalit ako.
Napakamalas naman nga. Pag minamalas ko nga naman, no. Saglit lang, wala na tayong pakialam kung mamatay tayo dito sa next episode, guys. Kung tayo ano. Salamat nga pala sa mga villager na nagbigay ng pagkain. Bigay ng pagkain sa akin. Salamat din sa inyo mga cow. Kung wala kayo, hindi ako makakakain. What? May villager?
Naglalag.
May villager? What? May zombie din. Guys, nakikita niyo yung oak tree. Ayan yung guys, yung oak tree. Puno ng mga kahoy yan, guys. Tapos yun yung mga practice ng bahay, guys. So guys, hindi talaga ako marunong gumawa sa mga...
May villager!
Hindi ako marunong gumawa sa mga ganyan-ganyan. Mga ano. Villager, meron ba?
Ganda ng simbahan.
Wala tayong makitang villager, guys. Hindi ko alam, guys, kung ba't sila umalis, guys. Ang hingi lang nga ng pagkain. Isang bread lang, guys. Eh. Hindi natin kung tatabi natin sila dito. Wala.
Hanggang ngayon guys, wala pa rin.
Ito yung task box natin, guys. Ano ba yung task box natin ngayon? For today is hanap katong day. What the? Bukas na lang yun, guys. For today, for today, for today. So, salamat sa inyong panonood. So, ayusin ko na lang ang ano nating dirt house. Tsaka, dadayo na rin ako sa village na to. Kahit madami akong pinaghirapan dito. Yan, isa na yung anong yan. Yung wheat farm. Paalam na sa inyo. Napaka mahal na mahal ko itong bayan na to, guys. So, saglit lang.
Huwag na.
Villager.